Ah, oo, na tayo.
Hello guys, ah ito. Ngayon, mapapansin nyo, ako ang boss, di ba? Ako ang boss kasi ang driver ko, si boss. Ako, kaupo lang dito sa ano, upuan at siya ang nagda-drive. Oo. Dapat ako ang magda-drive kasi nga pag kami magkasama, ako magda-drive talaga. Kaya lang nangyari, nawala ngayong ano ko, lisensya, ah, hindi ako makapag-drive. Siya ngayon ang ano, driver ko, ako ang boss, di ba? <laughs> Baliktarin natin ngayon, ako ang boss, di ba? Ito minsan-minsan maging boss tayo, di ba? Oh. Yan yung mga gamit namin, ayan. Ah, yung luggage ko hindi ko na rin inuwi. Sa ano na yung luggage ko iuwi. Ah, ah, pagkatapos na. Iniwan ko yung luggage ko doon. Ayun nga, ah, ayun nga, minsan, di ba? Maging ano tayo, maging boss. <laughs> Maging boss tayo. Siya ang driver, oo, di ba? Kaya ipag-drive niya ako ngayon, um- uuwi ng Maynila. Oo, di ba? Ganun lang kasimple yun. Oo. Kailangan ipag-drive niya ako ng maayos kasi medyo stricto tayo pagdating sa driving. Pagalitan natin siya para matuto, di ba? <laughs> Ah, dito na lang. Maraming salamat. Chok-chok lang yun. Masyado kayo seryoso dyan. <laughs>